Parang kailan lang, four years na pala ang paborito nating programa. Mula sa pagkikwento,
Pasensya na kayo, ah, hindi ako masyadong makatodo ng pagsasalita. Nandito kasi ako sa C R. Kasi baka magising yung mga chicks ko.
pagkukomento,
Sa takbo nga ng pangyayari po, D G, ano, nararamdaman niyo ba na para kayong ulila ngayon? Ha?
Ay, oo naman.
hanggang sa pagbato ng mahirap na tanong.
Kumusta kayo ni V P Sara?
Naku. <laughs>
Talaga namang uncut si Katunying. Ngayong Huwebes, June twenty-seven, tara na't makisaya sa aming fourth anniversary special. At sa aming loyal subscribers at followers, tune in na para sa aming munting pasasalamat sa inyong pagtangkilik. Happy seventy-two million views mga ka-tune in!